Kung nandito ka ngayon nanonood ng video na ito, tandaan na hindi ito aksidente. Ang iyong pangalan ay lumitaw sa mga pag-uusap, hindi dahil sa maling pagkakaintindi sa iyo, kundi dahil ikaw ay isang puwersa ng kalikasan, isang nagniningning na kaluluwa na parang pinakintab na diamante. Isipin ang mga sandali kung saan naramdaman mong walang nakakakita kung sino ka talaga. Maaaring nakakapanghina ito, pero tandaan na ang iyong kakanyahan ay hindi nakasalalay sa pagkilala ng iba. Laging sinasabi ni Plato ang kahalagahan ng pag-alam sa sariling halaga, ng pag-unawa na ang ating dangal ay hindi ipinagbibili at hindi nangangailangan ng panlabas na pag-apruba. Mahalaga ang pagninilay-nilay dito. Ang pagiging isang oase ay nangangahulugan ng kakayahang magbigay buhay at magpauli kahit na parang disyerto ang paligid. Ito ay nangangailangan ng tapang at katatagan. Ang iyong liwanag, ang iyong positibidad ay isang bihirang regalo. Ito ay may kapangyarihang baguhin ang mundo sa paligid mo, kahit na hindi pa ito natutunan ng iba na makita. Mag-isip tayo kung paano tayo maaaring magpatuloy na maging pinagmumulan ng pag-ibig at kapangyarihan, kahit na ang mga hamon ay tila hindi malampasan. Tandaan, ang iyong kadakilaan ay hindi nakakaligtaan ng mga may mata para makita at pusong maramdaman. Maging tapat lagi sa kung sino ka, at unti-unting matutunan ng mundo na kilalanin ang lawak ng iyong liwanag. Gayunpaman, mahalaga na maunawaan mo ang iyong presensya sa malawak na universo. Ang mga bituin ay kumikislap kasabay ng iyong mga hakbang, ang mga anghel at arkanghel ay laging nasa iyong tabi, kahit sa mga pinakamadilim na sandali. Sa gitna ng mga kritisismo at negatibidad, sila ay naglalagay ng mga proteksyon sa iyong paligid, pinapalakas ang iyong determinasyon kapag nararamdaman mong wala ka ng hangganan. Kahit sa mga sandali ng pagdududa, kapag ang pag-aalinlangan ay tila nagiging ulap sa iyong isipan, tandaan na ang iyong liwanag ay nagniningning ng maliwanag para sa mga nakasaksi nito, na nagbibigay inspirasyon sa kanila sa iyong dedikasyon at hindi matitinag na lakas. Mahalaga ang pagninilay-nilay sa sariling kakanyahan. Madalas, maaari tayong makaramdam ng pagkalito o panghihina dahil sa mga kritisismo at negatibidad. Gayunpaman, ito ang mga sandaling kailangan nating alalahanin ang banal na proteksyong bumabalot sa atin. Itinuturo sa atin ni Jesus na ang pananampalataya at espiritualidad ay mga haligi na sumusuporta sa atin, lalo na kapag ang lahat ay tila walang katiyakan. Ang mga kritisismo ay maaaring masakit, ngunit ito ay mga pagkakataon ng pagpapatibay at pag-unlad. Sa kabila ng mga panlilinlang at pagkabigo na maaaring dumaan sa iyong landas, alamin na hindi mo kailanman ka-level ang mga manlilinlang sa mundong ito. Ang iyong integridad, ang iyong katotohanan, ay ang mga pundasyong nagpapanatili ng iyong landas na matatag at patungo.
Ang mensaheng ito ay hindi lamang isang babala, kundi isang matalinong kompas na nagtuturo sa iyo ng daan patungo sa mas malalim na pagkilala sa sarili at mas buong koneksyon sa iyong layunin sa buhay at espiritual na paglalakbay. Tandaan na bawat hamong hinarap ay isang aral na natutunan, bawat kritikong natanggap ay isang pagkakataon para sa pagninilay at pagpapabuti. Ang iyong liwanag, ang iyong lakas, ang iyong dedikasyon ay mga parola na hindi lamang gumagabay sa iyong landas, kundi pati na rin nagpapaliwanag ng daan para sa iba. Magpatuloy kang maglakad ng may kumpiyansa, alam na ikaw ay ginagabayan ng mas mataas na mga puwersa, laging handa na lumago at mag-evolve. Sama-sama nating tahakin ang landas ng pag-unawa sa sarili, na may katiyakan na, sa pananampalataya at determinasyon, lahat ay posible. Sa iyong paglalakbay, ikaw ay napalantad sa mapanghusgang mga mata ng mundo, maging sa trabaho, pagkakaibigan, o sa iyong sosyal na bilog. Hindi lahat ng atensyon na natanggap mo ay masigabong palakpakan, ang ilan ay naging mapag-alinlangan, nainggit, at kahit kritikal. Ang mensaheng ito ay isang banayad na paalala na maging maingat sa mga salitang puno ng put, inggit o selos, dahil maaaring ito ay maging hadlang sa iyong landas. Mahalaga ang pagkilala at pagsala sa negatibong enerhiya na minsan ay sumasaklaw sa iyong kapaligiran upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan at magpatuloy sa iyong pagsulong. Ang pagninilay-nilay dito ay mahalaga para sa iyong paglalakbay. Laging binibigyang diin ni Mario Sergio Cortella ang kahalagahan ng pagpapanatili ng katahimikan sa gitna ng mga pagsubok at kritisismo. Sa halip na tanggapin ang negatibidad, dapat nating matutunang baguhin ito sa kaalaman at pag-unlad. Ang iyong kakayahang makita ang lampas sa nakikita, bagaman isang biyaya, ay maaari ring maging isang hamon dahil hindi lahat ay may parehong antas ng espiritual na pag-unlad. Ang ilan ay pinapayagan pa rin ang takot na gabayan sila, na hindi maunawaan ang liwanag na iyong pinapalabas. Ang kamalayan sa katotohanang ito ay mahalaga. Habang ang ilan ay nagpapasalamat sa iyong presensya, ang iba ay maaaring makaramdam ng pagkabalisa o kahit banta sa iyong katapatan at karunungan. Hindi nito binabawasan ang iyong halaga, ngunit pinapalakas ang pangangailangan na magpatuloy ng matatag sa iyong layunin. Ang iyong liwanag at katapatan ay mga inspirasyon, at mahalaga na magpatuloy kang magliwanag, anuman ang reaksyon ng iba. Mahalaga ang pagpapanatili ng panloob na kapayapaan at kalinawan ng isip. Kapag nakakaranas ng mga kritisismo o negatibidad, ito ay isang paanyaya upang patibayin ang ating katatagan at karunungan. Ang iyong paglalakbay ay natatangi at mahalaga, at sa bawat hakbang, mayroon kang pagkakataong lumago at mag-evolve. Maging matatag, alam na ang iyong katapatan ay isang parola para sa marami, at sa pagpapanatili ng iyong panloob na kapayapaan, ikaw ay nagtatayo ng isang daan ng liwanag at karunungan. Pagdating sa pagbabahagi ng iyong enerhiya at karunungan, mahalaga na gawin ito ng may pag-iingat at sensitibidad.
Hindi lahat ay handang tumanggap ng pag-ibig at pagpapagaling na iyong inaalok ng maluwag. Ang ilan ay maaaring lumaban sa pagbabago, sa pagpapagaling, o sa paghahanap ng panloob na armonya, at mahalaga na igalang ang individual na espasyong iyon. Ibigay ang iyong banal na gabay lamang kapag ito ay hiniling, kapag nararamdaman mong ang iyong mga salita ay tunay na makakagawa ng pagbabago. Maging handa na tanggapin na hindi lahat ay makakaintindi o magpapahalaga sa iyong presensya at layunin. Ang pagninilay-nilay dito ay mahalaga. Palaging pinaalalahanan tayo ni Mario Marco Aurelio ng kahalagahan ng paggalang sa oras at proseso ng bawat isa. Ang pamimilit na tumulong o magbigay ng gabay sa mga hindi pa handa ay maaaring maging kontraproduktibo at magdulot ng paglaban. Kaya't mahalaga na maging maingat sa mga palatandaan at mga pangangailangan ng mga nasa paligid mo. Ang iyong enerhiya ay mahalaga at dapat na ibahagi ng may malay at pagmamahal. Ngunit huwag mong hayaang masira ka ng kawalan ng pag-unawa ng iba. Manatiling konektado sa mga taong sumasang-ayon sa iyong kakanyahan, mga taong kumikilala at pinapahalagahan ang liwanag na iyong ibinubuga. Ang paghahanap ng mga taong may parehong mga halaga at pananaw ay nagpapalakas ng iyong paglalakbay at nagbibigay daan sa mga makahulugang palitan. Maging isang mapagbigay at mapagmahal na mentor sa mga naghahanap ng gabay, ibahagi ang iyong mga biyaya ng may kabaitan at kababaang loob. Ngunit tandaan na magtatag ng malinaw na mga hangganan na nagpapahintulot sa iyong intuisyon na matukoy ang pagitan ng totoo at ilusyon. Ang pagkakaroon ng katalinuhan ay mahalaga upang hindi madaig ng mga hindi nagpapahalaga o nakakaintindi sa iyong layunin. Ang pagpapanatili ng integridad at kalinawan ay mahalaga upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan at magpatuloy sa iyong landas ng may katatagan at kapayapaan. Ang kahalagahan ng pagbabahagi ng ating liwanag sa isang marunong at balanseng paraan. At ang paggalang sa espasyo at oras ng bawat isa, habang nananatiling matatag sa ating mga halaga at layunin, ay isang pagsasanay ng karunungan at kababaang loob. Sa ganitong paraan, maaari tayong patuloy na maging mga pinagmumulan ng inspirasyon at pagpapagaling para sa mga handang tumanggap, habang pinapanatili ang ating enerhiya at layunin na buo at makapangyarihan. Ang iyong mga kakayahang espiritual ay tunay na mga biyaya, ngunit dapat gamitin ng may pag-iingat at kamalayan. Alamin na ikaw ay mahal at protektado ng universo, at ang iyong misyon na magpalaganap ng positibidad at pag-ibig ay lumilikha ng isang makapangyarihang agos ng mabuting enerhiya para sa lahat ng nasa paligid mo. Pahintulutan na ang mensaheng ito ay umalingawngaw sa iyong kaluluwa na nagtutulak sa iyo na magbahagi pa ng pag-ibig at liwanag sa mundo na ginagawang isang mas maliwanag at mas mapagmahal na lugar para sa lahat.
Si Skates ay palaging nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagkilos ng may intensyon at kamalayan. Ang iyong mga kakayahang espiritual ay mga regalo na dapat gamitin ng may pananagutan at karunungan. Ang misyon na magpalaganap ng pag-ibig at positibidad ay marangal at nagbabago ng buhay, ngunit nangangailangan ng katalinuhan upang malaman kung kailan at paano kumilos. Sa pag-unawa sa lalim ng iyong epekto, maaari kang kumilos ng mas epektibo at mahabagin. Ang mensaheng ito ay hindi lamang mga salita, ito ay isang panalangin na tumatawag sa banal na pag-ibig at proteksyon ng kalangitan upang yakapin ka sa iyong mga sandali ng pagsubok at tagumpay. Sa pamamagitan ng pagtagos ng sagradong enerhiya na ito, makakahanap ka ng lakas upang kilalanin ang iyong likas na halaga at yakapin ang mga natatanging biyayang dala mo sa iyong kakanyahan. Tandaan na ang universo ay nasa iyong tabi, gumagabay at nagpoprotekta sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Habang naglalakbay tayo sa ating mga alaala, mga pagdududa, at mga labirinto ng mga ilusyon at pagbaluktot ng mundong ito, ang panalangin ito ay magiging iyong kompas, gumagabay sa iyo sa mga anino patungo sa liwanag. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan, bumalik ka sa panalangin ito, pahintulutan itong patatagin ang iyong pananampalataya at determinasyon. Ang pagkilala sa iyong likas na halaga at sa iyong natatanging mga biyaya ay mahalaga upang magpatuloy ng may kumpiyansa at kalinawan. Magnilay-nilay ngayon sa kahalagahan ng paggamit ng ating mga biyaya ng may karunungan at pag-ibig. Sa bawat kilos ng kabutihan, sa bawat salitang nagbibigay lakas, ikaw ay nag-aambag sa isang mas maayos at mapagmahal na mundo. Manatiling konektado sa sagradong enerhiyang ito, alam na ikaw ay isang pinagmumulan ng liwanag at pag-ibig na nagliliwanag sa landas ng marami. Ang iyong paglalakbay ay mahalaga, at bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa liwanag ay nagpapaganda sa mundong ito. Ang pagmumuni-muni sa iyong landas ay maaaring magpahayag na ang mga hamong hinarap, kahit na dulot ng mga kritisismo at negatibidad, ay may malalim na layunin sa iyong espiritual na paglago. Ang bawat matalim na salita o tingin ng hindi pagsang-ayon ay, sa katunayan, isang pagkakataon upang patatagin ang iyong katatagan at patibayin ang iyong pangako sa iyong panloob na katotohanan. Sa pagkilala na ang mga sitwasyong ito ay hindi nagtatakda kung sino ka, kundi mga katalista para sa iyong pag-unlad, ikaw ay makakalaya sa pangangailangan ng panlabas na pag-apruba. Ang panloob na kapayapaan na hinahangad mo ay isang direktang salamin ng iyong kakayahang kumonekta sa iyong pinakamalalim na sarili, na hindi naapektuhan ng mga panlabas na hatol. Ang paglinang ng koneksyong ito ay nangangailangan ng patuloy na pagsasanay ng pagmamalasakit sa sarili at pag-ibig sa sarili.
Sa paggawa nito, ikaw ay nagiging isang parola ng liwanag, nagliliwanag ng katahimikan at kumpiyansa, anuman ang mga panlabas na kalagayan. Ang liwanag na iyong pinalalabas ay isang pagpapahayag ng iyong banal na kakanyahan, isang apoy na hindi mapapatay ng mga panlabas na puwersa. Mahalagang tandaan na ang espiritual na paglalakbay ay natatangi para sa bawat individual. Hindi lahat ng tao sa iyong paligid ay nasa parehong punto ng landas, at ito ay ganap na katanggap-tanggap. Ang ilang mga tao ay maaaring hindi pa handa para sa lalim ng iyong pag-unawa at karunungan, at ayos lang iyon. Ang pag-alok ng iyong suporta at gabay ng may malasakit at walang inaasahan ay isang kilos ng tunay na kabutihan. Pahintulutan ang iyong sarili na maging isang mapayapa at inspirasyonal na presensya para sa mga bukas at tumatanggap sa iyong enerhiya. Ang buhay ay isang sayaw sa pagitan ng liwanag at anino, at ang iyong kakayahang mag-navigate sa mga dualidad na ito ay isang patunay ng iyong espiritual na lakas. Sa pagkatagpo ng mga tao na maaaring hindi maintindihan ang iyong liwanag, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang magsanay ng pasensya, malasakit. Tandaan na ang bawat tao ay nasa kanilang sariling proseso ng paglago, at ang kanilang mga reaksyon ay mga salamin ng kanilang sariling mga karanasan at pananaw. Ang pagpapanatili ng iyong sentro sa iyong katotohanan at patuloy na paglalabas ng iyong liwanag ay ang pinakamahusay na paraan upang makapag-ambag sa pagtaas ng kolektibo. Sa pagtatatag ng malinaw at malusog na mga hangganan, pinoprotektahan mo ang iyong enerhiya at tinitiyak na ang iyong focus ay nananatili sa iyong mas mataas na layunin. Ang mga hangganang ito ay hindi mga matigas na pader, kundi mga paraan upang igalang ang iyong sariling sagradong espasyo at igalang ang iyong mga pangangailangan sa emosyonal at espiritual. Ang mga ito ay nagpapahintulot sa iyo na patuloy na maging isang pinagmumulan ng inspirasyon at pagpapagaling nang hindi nauubos o naapektuhan ng mga negatibong enerhiya sa iyong paligid. Ang iyong paglalakbay ay isang patunay ng kagandahan at pagiging komplikado ng karanasan ng tao. Ang pagtanggap sa iyong liwanag at sa iyong mga biyaya ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng tapang at determinasyon. Sa pagtanggap sa iyong pagiging tunay, nagbibigay ka ng inspirasyon sa iba na gawin din ang parehong bagay, lumilikha ng isang alon ng positibong pagbabago na umaabot ng lampas sa iyong agarang paligid. Ang iyong presensya sa mundong ito ay isang biyaya, at ang liwanag na iyong ibinabahagi ay may kapangyarihang hawakan at baguhin ang mga buhay. Naway magsilbing patuloy na paalala ang mensaheng ito ng iyong halaga at ng iyong banal na misyon. Naway patuloy kang maglakad ng may kumpiyansa at biyaya, alam na ikaw ay ginagabayan at pinoprotektahan ng mas mataas na mga puwersa. Naway manatiling bukas ang iyong puso at patuloy na nagniningning ang iyong liwanag, nagliliwanag sa landas para sa lahat ng may pagkakataong makatawid sa iyong landas. Ikaw ay isang pambihirang kaluluwa, at ang mundo ay isang mas mabuting lugar dahil sa iyong presensya.
Patuloy na ipalaganap ang iyong pag-ibig at liwanag, alam na bawat kilos ng kabutihan at malasakit ay may malalim at pangmatagalang epekto. Para tanggapin ng lubos ang mensaheng ito at ang kanyang biyaya, inaanyayahan kita na ipakita ang iyong koneksyon sa pamamagitan ng pag-type ng siyam na daan at siyam na put siyam at pagbabahagi ng positibong komento. Sa paggawa nito, hindi mo lamang tatanggapin ang positibong enerhiya sa iyong buhay, kundi pati na rin ipapasa ito sa ibang manonood na maaaring nangangailangan ng pag-angat ng kanilang damdamin sa sandaling ito. Pasalamatan mo ng taos-puso ang nagniningning na liwanag na nagmumula sa iyong kalooban, na nagliliwanag hindi lamang sa iyong landas, kundi pati na rin sa landas ng mga taong nasa paligid mo. Kilalanin ang kadakilaan ng paglalakbay na pinili mong tahakin, puno ng mga pagtaas at pagbaba, mga hamon at tagumpay na humuhubog sa iyong natatanging kwento. Sa bawat sandali, alamin na may isang hindi nakikitang yakap mula sa universo na bumabalot sa iyo, isang kalasag ng pag-ibig at proteksyon na sumusuporta sa iyo sa mga panahon ng pagsubok. Ikaw ay isang mahalagang bahagi sa malawak na kosmos, at ang iyong mga mapagbigay na pagpili ay nagbubunsod ng isang siklo ng mabuting enerhiya na hindi lamang bumabalot sa iyo, kundi pati na rin nagliliwanag sa lahat ng nasa paligid mo. Naway ang mga salitang ito ay hindi lamang maging isang himig sa iyong mga tainga, kundi isang malalim na alingawngaw na umaalingawngaw sa iyo, nagpapakalma sa mga bagyo at nagbabagong muli ng iyong pag-asa. Huwag mong kalimutan, kahit sa mga sandali ng pag-iisa o kawalan ng katiyakan, na ikaw ay sinasamahan ng isang mas mataas na puwersa, isang presensya na gumagabay sa iyong mga hakbang ng may pag-iingat at pagmamahal. Naway hindi lamang maging mga salita ang mga ito, kundi mga nagniningning na parola na nagliliwanag sa iyong landas sa mga madilim na gabi ng buhay. Ibahagi ang kayamanang ito sa mga taong mahal mo, sapagkat sa bawat pusong nahahawakan, isang ningas ng liwanag ang nag-aalab, nagpapalaganap ng dilim sa paligid. Ikaw ay higit pa sa isang simpleng tagapanood sa paglalakbay na ito, ikaw ay isang puwersa ng kalikasan, isang ahente ng positibong pagbabago. Naway hindi lamang maging mga pangakong walang laman ang mga salitang ito, kundi mga paanyaya sa pagkilos, mga paanyaya upang ipalaganap ang pag-ibig, pag-asa, at habag sa isang mundong madalas ay nangangailangan ng mga mahalagang yaman na ito. Naway tulad ng ulan na nagpapabukadkad ng mga bulaklak sa disyerto, ikaw ay makapagbago sa pamamagitan ng iyong mga simpleng kilos ng mga disyerto ng kawalan ng pag-asa sa mga hardin ng pag-asa. Tayo ay magtaas ng bawat isa at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng magkakasama. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na ngayon at maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.